Mayroong isang katotohanan tungkol kay Padre Pio na kakaunti lamang ang nakakaalam, isang rebelasyon na ganap na makapagbabago sa kung paano mo tinitingnan ang banal na awa at kapatawaran ng Diyos. Sa loob ng ilang dekada, milyon-milyong tao sa buong mundo ang naghahanap sa mga salita at turo ng banal na taong ito ng mga sagot sa kanilang pinakamalalim na paghihirap, lalo na kapag sila ay naliligaw sa gitna ng kanilang sariling mga pagkakamali at kasalanan. Ngunit may isang bagay na itinuro si Padre Pio tungkol sa kapatawaran na higit pa sa inaakala ng karamihan. Isang bagay na direktang tumatama sa puso ng ating relasyon sa lumikha at maaaring susi sa kapayapaan na ating hinahanap sa ating mga napanganganyayang kaluluwa. Kapag iniisip natin si Padre Pio, agad na pumapasok sa isip natin ang larawan ng isang banal na tao na minarkahan ng mga stigmata ni Kristo, isang tao na namuhay ng matinding panalangin at di pangkaraniwang pagiging malapit sa Diyos. Ang kanyang mga salita ay may kapangyarihang magbigay aliw sa mga nagdurusa, magdala ng pag-asa sa mga desperado at gumabay sa mga naliligaw sa mga labirint ng espiritual na buhay. Ngunit mayroong isang dimensyon ng kanyang mga turo na bihirang galugarin sa lalim na nararapat, isang dimensyon na tungkol sa mga hangganan ng banal na awa at sa walang hanggang kahihinatnan ng ating mga pagpili dito sa lupa. Si Padre Pio, sa kanyang mga direksyong espiritual at kumpisalan, ay nakatagpo ng mga tao ng iba't ibang uri mula sa simpleng at mapagpakumbabang kaluluwa hanggang sa matitigas ang pusong makasalanan na tila ganap ng nawalan ng kakayahang magsisi. At sa pamamagitan ng mga karanasang ito na pinagsama sa kanyang malalim na pag-unawa sa banal na kasulatan at tradisyong Katoliko, na binuo niya ang isang natatanging pananaw sa kalikasan ng banal na kapatawaran at kung ano ang maaaring maglagay sa isang kaluluwa na lampas sa posibilidad ng kaligtasan. Ngayon, ating susuriin ang malalim at madalas na hindi nauunawa ang turo na iniwan sa atin ni Padre Pio. Sama-sama nating tuklasin kung ano ang talagang sinabi niya tungkol sa mga sandaling ang isang kaluluwa ay maaaring lumayo ng malayo sa Diyos na nawawalan ito ng kakayahang bumalik, kung paano kilalanin ang mga palatandaan ng isang pusong nagsasara sa grasya at higit sa lahat, kung paano natin mapoprotektahan ang ating sariling mga kaluluwa mula sa kakilakilabot na kapalaran na ito. Maganda para sa isang espiritual na paglalakbay na maaaring magbago magpakailanman sa kung paano mo nauunawaan ang katarungan at awa ng Diyos. Ang kwento na ating sasabihin ngayon ay nagsimula sa isang malamig na umaga ng taglamig sa San Giovanni Rotondo nang tumanggap si Padre Pio sa kumpisalan ng isang lalaki na may malalim na kalungkutan sa kanyang mga mata. Ngunit mayroon ding mas nakakagambala, isang panlalamig na tila nagpapahiwatig na ang kanyang kaluluwa ay naging hindi natatanggap ng banal na grasya. Ang pagtatagpong ito ay malalim na tatatak sa santo at magiging batayan ng isa sa kanyang pinakamahalagang turo tungkol sa kalikasan ng kasalanan at pagsisisi. Ang lalaking lumuhod sa harap ni Padre Pio noong umagang iyon ay hindi isang ordinaryong makasalanan. Ang kanyang kwento ay komplikado na minarkahan ng isang serye ng mga pagpili na unti-unting naglayo sa kanya mula sa liwanag ng Diyos, hanggang sa punto kung saan siya mismo ay umamin na wala na siyang nararamdaman sa harap ng banal. Sinabi niya kay Padre Pio na siya ay pinalaki sa isang malalim na relihiyosong pamilya. Nakilala niya ang mga turo ng simbahan at sa loob ng maraming taon ay aktibong nakikibahagi sa sakramental na buhay. Ngunit may isang bagay na nagbago sa kanyang puso sa paglipas ng panahon, isang pagbabago na napakasimple sa simula na hindi niya napansin nang nagsimula itong mangyari. Ito ang sinabi ng lalaki kung paano unti-unti nagsimula siyang tanungin hindi lamang ang mga turo ng pananampalataya, kundi ang mismong kabutihan ng Diyos. Ang mga pagdurusa ng buhay, ang mga kawalang katarungan na kanyang nasasaksihan, ang mga panalangin na tila hindi sinasagot, lahat ng ito ay lumikha sa kanyang puso ng lumalaking kapaitan. Ngunit ang pinaka nakakagambala ay hindi lamang siya tumigil sa pagdududa o galit sa Diyos, siya ay lumampas pa hanggang sa punto ng sadyang gawin ang kabaligtaran ng alam niyang tama, hindi dahil sa kahinaan o tukso, kundi bilang isang anyo ng malay na paghamon sa banal na kalooban. Tahimik na nakinig si Padre Pio habang inilalarawan ng lalaki kung paano siya nakarating sa punto ng makita ang pinakabanal na mga bagay at sadyang lapastanganin ang mga ito, hindi dahil sa kamangmangan o hindi makontrol na pagnanasa, kundi dahil sa isang uri ng malamig at kinakalkulang paghihimagsik laban sa lahat na kumakatawan sa presensya ng Diyos sa kanyang buhay. Nagsalita siya kung paano niya nilibak ang mga banal na bagay, kung paano niya naimpluwensyahan ang iba na lumayo sa pananampalataya, at kung paano siya nakarating sa punto ng ipinalagay sa demonyo ang malinaw na nagmula sa Diyos. Ginawa niya ito hindi dahil sa pagkakamali, kundi dahil sa isang malay at sadyang pagpili. Nang matapos ang lalaki sa kanyang pagtatapat, nanatiling tahimik si Padre Pio sa loob ng mahabang panahon at ang mga malapit sa kanya ay makikita ang mga luha na dumadaloy sa kanyang mukha. Hindi lamang ito mga luha ng habag, kundi ng malalim na espiritual na kalungkutan, na parang minamasdan niya ang isang bagay na masyadong kakilakilabot upang maipahayag sa mga salita. Sa wakas, itinaas ng santo ang kanyang mga mata at sa isang boses na puno ng sakit, sinabi ang mga salita na magmamarka magpakailanman sa lahat ng nakarinig sa kanila. Ipinaliwanag ni Padre Pio sa lalaki na mayroon talagang isang punto kung saan ang kaluluwa ay maaaring maglagay sa sarili nito na lampas sa abot ng banal na awa, hindi dahil sa ayaw ng Diyos magpatawad, kundi dahil ang kaluluwa mismo ay nagiging walang kakayahang tumanggap ng kapatawaran. Inihalintulad niya ito sa isang halaman na sa sobrang tagal na walang tubig at liwanag ay namamatay kahit na sa wakas ay tumanggap ito ng pangangalaga na kailangan nito. Sa parehong paraan, ang isang kaluluwa na may malay at patuloy na tinatanggihan ng grasya ay maaaring umabot sa isang estado kung saan nawawala ang kakayahang gumawa ng tunay na pagsisisi. Ngunit narito ang mahalagang punto ng turo ni Padre Pio. Hindi siya nagsasalita tungkol sa mga kasalanan na ginawa dahil sa kahinaan, tukso o kahit na kamangmangan. Siya ay partikular na tumutukoy sa mga sitwasyon kung saan ang isang tao ay ganap na nakakaalam ng katotohanan ng Diyos, nakikilala ang gawa ng banal na Espiritu, ngunit sadyang pinipili na ipanatag ito sa kasamaan, hindi dahil sa pagkalito o pagkakamali, kundi bilang isang malay na gawa ng paghihimagsik laban sa banal na liwanag. Ito ay parang ang isang tao ay direktang tumitingin sa araw at nagsasabi na ito ay kadiliman, hindi dahil hindi niya nakikita, kundi dahil pinipili niyang tanggihan ang katotohanan na nasa harap mismo ng kanyang mga mata. Kung sinusubaybayan mo ang aming channel at ang mga kwentong ito tungkol kay Padre Pio ay tumatama sa iyong puso, nais kong gumawa ng isang espesyal na imbitasyon para sa iyo. Hindi lamang ito isang karaniwang kahilingan ng pag-subscribe sa channel, ito ay isang imbitasyon upang maging bahagi ng isang espiritual na pamilya na nakakahanap sa buhay at mga turo ng dakilang santong ito ng isang pinagmumulan ng inspirasyon at paglago. Ang bawat kwento na ibinabahagi namin dito ay maingat na pinili upang magdala ng liwanag sa mga madilim na sandali ng ating buhay, upang mag-alok ng pag-asa kapag ang lahat ay tila nawawala at upang ipaalala sa atin na palaging may daan pabalik sa Diyos. Kung ang mga salitang ito ay may kahulugan para sa iyo, Kung nararamdaman mo na si Padre Pio ay direktang nagsasalita sa iyong puso sa pamamagitan ng mga salaysay na ito, kung gayon ikaw ay bahagi na ng pamilyang ito. Itap ang button ng subscribe hindi lamang upang matanggap ang aming mga video, kundi upang sumama sa libu-libong tao na tulad mo ay naghahanap ng isang buhay na mas malapit sa Diyos sa pamamagitan ng mga halimbawa at turo ng pambihirang santong ito. Ang turo ni Padre Pio tungkol sa paksang ito ay higit pa sa isang simpleng teolohikal na babala. Ito ay tumatama sa isang malalim na makataong katotohanan na lahat tayo ay nahaharap sa mas malaki o mas maliit na antas. Pagkatapos ng pagtatagpong iyon sa kumpisalan, ang santo ay nagsimulang magbigay pa ng higit na pansin sa mga kaluluwa na dumating sa kanya na dala ang bigat ng kawalan ng pag-asa, lalo na ang mga naniniwala na masyado silang malayo na sa landas ng pagkakamali upang makahanap pa rin ng kapatawaran. Ito ay parang ang karanasang iyon ay nagbukas ng kanyang mga mata sa isang dimensyon ng pagdurusa ng tao na kailangan niyang harapin ng mas maingat at may karunungan. Isa sa mga pinakamahalagang katangian ng diskarte ni Padre Pio ay ang kanyang kakayahang makilala sa pagitan ng iba't ibang uri ng paglayo sa Diyos. Ganap niyang nauunawaan na ang karamihan sa mga tao na lumalapit sa kanya ay simpleng nakikipaglaban sa normal na mga tukso ng buhay ng tao, laban sa mga kahinaan ng laman, laban sa mga sandali ng pagdududa na umaatake sa bawat tapat na puso sa kanilang espiritual na paglalakbay. Para sa mga kaluluwang ito, palagi siyang may mga salita ng aliw at paghihikayat na nagpapaalala sa kanila na ang Diyos ay hindi napapagod magpatawad sa mga lumalapit sa Kanya na may nagsisising puso. Ngunit kinikilala rin ni Padre Pio na mayroong ibang kategorya ng paglayo, isang kategorya na nangangailangan ng isang mas maingat na pastoral na pangangalaga at isang mas malalim na pag-unawa sa kalikasan ng kasalanan at pagsisisi. Napansin niya na ang ilang tao ay umabot sa punto kung saan hindi na ang kahinaan ng tao ang namamayani sa kanila, kundi isang uri ng katigasan ng puso na nagpapagingat sa kanila sa mismong grasya na maaaring magligtas sa kanila. Ito ay parang ang mga kaluluwang ito ay nagpatayo ng napakataas na pader sa paligid ng kanilang mga puso na maging ang liwanag ng Diyos ay hindi makapasok. Ang higit na ikinabahala ng santo ay ang mapagtanto na marami sa mga taong ito ay nagsimula sa kanilang espiritual na paglalakbay sa isang tunay at taus-pusong paraan. Hindi sila ipinanganak na may matigas na puso, kundi unti-unting lumayo sa Diyos sa pamamagitan ng isang serye ng maliliit na pagpili na naipon sa paglipas ng panahon ay lumikha ng isang pattern ng paglaban sa grasya. Inihalintulad niya ito sa proseso ng pagbuo ng isang peklat. Sa simula, ito ay isang maliit na sugat lamang na madaling mapagaling. Ngunit kung hindi ito ginagamot ng maayos, maaari itong maging isang permanenteng marka na lumalaban sa anumang pagtatangka ng pagpapagaling. Itinuro ni Padre Pio na ang mas malaking panganib ay hindi nasa malalaking kasalanan na ginawa sa isang sandali ng kahinaan, kundi sa unti-unting pagtigas ng puso na maaaring magdulot sa isang tao na ganap na mawalan ng sensitibo sa mga bagay ng Diyos. Napansin niya kung paano ang ilang tao ay nagsimula sa simpleng pagwawalang bahala sa mga tawag ng konsensya. Pagkatapos ay nagsimulang bigyang katwiran ang kanilang mga pagkakamali. Pagkatapos ay nagsimulang libakin ang mga banal na bagay at sa wakas ay umabot sa punto ng sadyang pagtutol sa alam nilang totoo at mabuti. Ang proseso ng pagtigas ng puso na ito, ayon kay Padre Pio, ay sumusunod sa isang predictable na pattern na kanyang napansin sa loob ng ilang dekada ng paglilingkod bilang pari. Una, dumating ang yugto ng passive na paglaban kung saan ang tao ay hindi na tumutugon sa mga tawag ng grasya tulad ng dati. Pagkatapos, dumating ang yugto ng pagbibigay katwiran kung saan siya ay nagsisimulang lumikha ng detalyadong mga dahilan para sa kanyang pag-uugali na kinukumbinsi ang sarili na siya ay tama sa paglayo sa Diyos. Pagkatapos, dumating ang yugto ng aktibong pagtutol kung saan siya ay hindi lamang lumayo sa Diyos kundi nagsimulang aktibong gumawa laban sa banal na gawa sa kanyang sariling buhay at sa buhay ng iba. Sa wakas, dumating ang itinuturing ni Padre Pio na pinakamapanganib na yugto sa lahat, ang yugto ng espiritual na pagbaluktot, kung saan ang tao ay hindi lamang tinatanggihan ng Diyos, kundi umabot sa punto ng tawagin ang masama na mabuti at ang mabuti na masama. Sa puntong ito na siya ay nasa panganib na gumawa ng tinatawag mismo ni Kristo bilang hindi mapapatawad na kasalanan. Malinaw na makita ang gawa ng banal na espiritu at sadyang ipinalagay ito sa mga puwersa ng kasamaan, hindi dahil sa pagkalito o kamangmangan, kundi dahil sa purong espiritual na malisya. Ngunit narito tayo sa pinaka nakakaaliw na aspeto ng turo ni Padre Pio tungkol sa napakasensitibo at nakakatakot na paksang ito. Palaging binibigyang diin ng santo na hanggat ang isang tao ay mayroon pang pag-aalala sa kanyang espiritual na estado, hanggat nararamdaman pa rin niya ang ilang pagsisisi sa kanyang mga pagkakamali, hanggat siya ay may kakayahang magtanong tungkol sa kanyang relasyon sa Diyos, ito ay isang palatandaan na ang grasya ay gumagana pa rin sa kanyang buhay. Madalas niyang sabihin na ang tunay na trahedya ay hindi ang magkasala, kundi ang umabot sa punto na wala na siyang pakialam sa kasalanan, wala nang nararamdaman sa harap ng kanyang sariling espiritual na pagkasira. Maraming kaluluwa ang natagpuan ni Padre Pio sa kanyang buhay na lumapit sa kanya na kumbinsido na masyado na silang malayo, na ang kanilang mga kasalanan ay masyadong malaki upang mapatawad, na ang Diyos ay hindi na magkakaroon ng awa sa isang tao na bumagsak ng ganoon kalalim. Para sa mga taong ito, palagi siyang may mensahe ng malalim at nakakaaliw na pag-asa. Ipinaalala niya sa kanila na ang mismong katotohanan na sila ay nag-aalala sa kanilang espiritual na estado, ang mismong katotohanan na naghahanap pa rin sila ng tulong at gabay, ay patunay na ang banal na espiritu ay hindi sumuko sa kanila. Isa sa mga pinakamakahinang loob na kwento na madalas ikwento ni Padre Pio ay tungkol sa isang lalaki na gumawa ng kakilakilabot na mga krimen at dumating sa kumpisalan na ganap na desperado, na kumbinsido na wala ng kaligtasan para sa kanya. Tahimik na nakinig ang santo sa buong kanyang pagtatapat at nang matapos magsalita ang lalaki, nanatili siyang tahimik sa loob ng ilang sandali. Pagkatapos, sa isang boses na puno ng pagmamahal, sinabi niya, "Anak ko, kung wala ka ng pag-asa, hindi ka naririto. Kung ang iyong puso ay ganap na patay sa Diyos, hindi mo mararamdaman ang sakit na ito. Ang mismong pagdurusa na iyong nararanasan ay patunay na hindi pa sumusuko ang Diyos sa iyo." Sa itinuro ni Padre Pio na ang awa ng Diyos ay palaging mas malaki kaysa sa ating kakayahang magkasala, ngunit mayroong isang pangunahing kondisyon para sa awa na ito upang gumana sa ating buhay. Kailangan na mayroon pa rin tayong ilang pagiging bukas sa ating puso upang matanggap ito. Inihalintulad niya ito sa isang bahay sa panahon ng bagyo. Gaano man kalakas ang ulan sa labas, kung ang lahat ng bintana at pinto ay ganap na selyado, kahit isang patak ng tubig ay hindi makakapasok. Sa parehong paraan, gaano man kalaki ang awa ng Diyos, kung ang isang puso ay ganap na nagsasara sa grasya, hindi ito makakapasok. Palaging binibigyang diin ng santo na ang daan pabalik sa Diyos ay palaging bukas. Ngunit bawat araw na lumalaban tayo sa grasya, bawat sandali na pinipili nating patigasin ang ating puso sa halip na buksan ito sa pagsisisi, ginagawa nating mas mahirap ang daan na iyon. Hindi niya sinabi ito upang takutin ang mga tao, kundi upang hikayatin sila na huwag ipagpaliban ang pakikipagkasundo sa Diyos, na huwag maglaro sa isang bagay na kasing halaga ng kanilang sariling walang hanggang kaligtasan. Isa sa mga huling bagay na madalas sabihin ni Padre Pio tungkol sa paksang ito ay hindi kailanman sumusuko ang Diyos sa atin bago tayo mismo ang sumuko. Ipinaliwanag niya na ang lumikha ay palaging nag-uunat ng kamay upang tulungan tayong makalabas sa butas na ating hinukay sa pamamagitan ng ating sariling mga pagkakamali. Ngunit darating ang isang sandali kung saan, kung sistematikong tinanggihan natin ang tulong na ito, maaari nating mawala ang kakayahang makilala ito kapag dumating ito. Ito ay parang isang tao na napakatagal sa kadiliman na nawawala ang kakayahang makita ang liwanag, kahit na ito ay nasa harap mismo ng kanya. Mahal na mga kaibigan na sumasama sa amin sa espiritual na paglalakbay na ito sa pamamagitan ng mga kwento ni Padre Pio, narating natin ang katapusan ng isa pang salaysay na inaasahan kong malalim na tumama sa inyong mga puso. Kung narating mo ang bahaging ito, kung ang mga salitang ito ay nagpasigla sa iyo ng ilang pagmumuni-muni, ilang pagtatanong tungkol sa iyong sariling espiritual na buhay, kung gayon sigurado ako na si Padre Pio ay namamagitan para sa iyo sa mismong sandaling ito. Ang pambihirang santong ito ay patuloy na gumagabay at nagbabasbas sa lahat ng mga taus-pusong naghahanap ng isang buhay na mas malapit sa Diyos. At ang kanyang pamamagitan ay lalo na makapangyarihan para sa mga nararamdaman na naliligaw o desperado. Nais kong gumawa ng isang napaka-espesyal na imbitasyon para sa iyo. Sabihin sa amin sa mga komento kung paano naapektuhan ng mga kwento ni Padre Pio ang iyong buhay. Ibahagi sa amin ang iyong sariling mga patotoo ng pananampalataya, ang iyong mga pagdududa, ang iyong mga pakikibaka, at ang iyong mga espiritual na tagumpay. Ang channel na ito ay hindi lamang isang lugar kung saan tayo nagbabahagi ng mga kwento. Ito ay isang sagradong espasyo kung saan nagtatagpo ang mga puso, kung saan pinapatatag ang mga kaluluwa sa isa't isa, kung saan gumagana ang grasya ng Diyos sa pamamagitan ng kapatiran. Kung alam mo ang anumang espesyal na kwento tungkol kay Padre Pio, kung mayroon kang anumang partikular na debosyon sa kanya, kung nakatanggap ka ng anumang grasya sa pamamagitan ng kanyang pamamagitan, mangyaring ibahagi sa amin. At kung mayroong anumang aspeto ng buhay o mga turo ng santong ito na nais mong talakayin namin sa mga susunod na video, iwanan ang iyong mga mungkahi sa mga komento. Tandaan na mag-subscribe sa channel at i-activate ang bell ng mga notifikasyon, hindi lamang upang matanggap ang aming mga nilalaman, kundi upang maging bahagi ng espiritual na pamilyang ito na lumalaki bawat araw, na nagkakaisa sa pamamagitan ng pagmamahal kay Padre Pio at sa pagnanais na mamuhay ng isang banal at buong buhay sa presensya ng Diyos.